Delivery, guys. Delivery. Sige, ma'am. Yan yung delivery ni Idol Diwata. Pang walong truck na yan, guys.
Ano, um, Diwata, ito yung sa iyo. At saka Alvin, bigay ni Tita Sol to. Itong tuna. Laki, no?
Ay, mara
Pero meron, alam mo, meron pang tunang malaking malaki. Baka wala. Ito, bigay ni Tita Sol. Tapos ito yung bigay ko sa iyo. I- Ang isa din nito, Alvin, sa iyo din. At saka sa ano. Tapos, baka kay mamaya. Ito yung aking nga palang mga ibon.
Ayan na, maraming salamat. Hindi lang ano, may mapasalubong tayo, di ba, General Santos, the capital tuna of the Philippines. Kaya naman, hindi naman kami nagpahuli talaga. Pati tuna, nagdala rin kami. Binigyan kami ni Madam Sol, binigyan kami ni Madam Sara. Kung nakikita nyo to, ito akin, ito sa'yo, tas akin, tas sa'yo. Ang dami namin pasalubong nang galing kay Madam Sara at kay Madam Sol. Tuna talaga. Ngayon, hindi lang pala, hindi lang pala makikita natin dito tuna. Nako, nandito na rin pala ang mga iba't ibang klase ng mga hayop. Papakita natin na amis talaga ako dito. Pakita natin. Hello, good morning. Good morning. Ang daming parrot. Iba-ibang klase ang parrot. Ito, lalo na to. Ito. At saka alam nyo ba guys? Alam nyo ba kung magkano palang halaga nitong parrot na to? one point two million. Ito ha, isang parrot lang, legit yan. Ganun pala ang kamahal. Itong kulay blue na to na parrot, one point two million. Tapos ito pa. So ito, ito nasa three hundred fifty thousand, mga ganyan daw ang halaga nito. So hindi lang yan, pakita pa natin. Ayan, meron pa dyan isa.
Blue Macaw, ito. Ang daming iba't ibang klase ng parrot. Ayan, oh. Tapos ngayon naman, papakita ko naman yung mga wild animals na inyong na makikita sa T V. Nandito rin. Halika dito. Pakita natin lahat. Ayan, papasok tayo sa parang zoo talaga. Ang daming hayop dito na iba't ibang klase ng hayop. Nagulat ako. Dito ko lang din nakita yung mga hayop na hindi ko pa nakikita. Na nakikita ko lang dati sa T V. Pero ngayon dito makikita ko na ng personal. Let's go. Hello, Leopard. Good morning. Galit na galit siya, oh. Good morning. Ayan siya, oh. Galit na galit. Hello, Leopard. Ayan. Mamaya na, galit eh. Galit siya eh. Tapos, ito, mga black parrot. Tapos, mayroon dito, ano, diba? Ang haba ng hair. Ang haba ng hair niya, oh. Ang haba ng buhok. Diba? Mm. Ang ganda na namin, diba? Oh, diba? Ang haba ng buhok niya, mas mahaba pa sa buhok ko. Tingnan mo, oh. Oh, diba, bagay? Hello, bye-bye. Ayan pa, ba't ang ingay niyan? Ang ba't ang ingay nyo? Ayan, ang daming ano, parrot, ba't ang dami? Tapos dyan, basta puno dito tayo. Meron pa dito. Pari! Ayan si Safari, oh. Safari, good morning. Ayan, Safari, oh.
Kakausap ko.
Safari, baby. Kumusta ka na?
Nag-aamo sa kanya.
Ayan siya, oh.
Maamo ano?
Nag-aamo sa'yo.
Baby, Safari. I love you, baby. Safari.
Na, nag-aamo siya sa'yo.
Baby, Safari.
Uy, wag yung kamay. Ay,
Baby. Safari. Baby. Safari, baby, I love you. Di ba ang laki ni Safari?
maamo ah. Maamo sa'yo ah.
Oh, Safari, baby. Asan yung isa? Dalawa to ah.
Ayun oh.
Ay, Safari. Baby, hello.
Diyos ko, di ba? Ayan, lalaki nila, di ba?
Nag-aamo sa'yo.
Oo, at saka ang babait nila, oh, baby, oh. Alam nyo ba kung bakit magaan sa akin ang mga wild animals? Kasi, di ba, diwata nga ako eh. Dati rin akong animals. <laughs> Naman tayo sa iba. Nakikita mo to, ayan, dami. Hello.
Iba't ibang klaseng mga ibon makikita dito.
Iba't ibang klase ng ibon.
Diwata, ilang beses ka nang nakakita ng leon?
Ah. First time, pati yung ano, yung, yung tigre. Ito sila, oh. Hello. Hello, baby. Oh, ito siya, oh. Hello. Lapitan mo. Hello, baby. Parang suplado siya. Hello.
Bulag yan, bulag.
Bulag. Hi. Ayan siya, oh.
Mm, yung isa, ha?
Leon. Dito naman tayo sa isa. Hello, baby. Ito ang mga leon. Hello. Ayan, di ba? Iba't ibang klase. Hello, love, baby.
<laughs>
Hello, baby. Di ba? Ang babait nila. Leon yan, leon ah. Tapos, itong isa. Oh, ayan, laki, di ba? Hello, baby. Di ba? Nakita niyo na, ang laki. Nakita niyo. Tuwang-tuwa siya sa akin ngayon. Hello, baby.
Yung kamay.
Itong isa. Tara, sama ka na. Na tayo Pasay. So, yung guys, hindi lang leon, hindi lang tigre. May leopard. Tapos ang dami-dami klase ng ibon. Tapos mayroon pa dito eh, parang pato na. Ibang klase ng pato.
Ang ganda ng garden ay ano ng ano nila ni ma'am dito, ah.
O, ayan oh. Ito yung ibang-ibang pato. Hello po. O, di ba ayan, iba-ibang klase ng pato. Parang ang ganda ng mga pato. Ay! Mandarin duck daw, mandarin duck. Ang gaganda nila. Ito, ito, ito. Ito tayo pa yung parrot. Dalawa. Ay, hello. Ito, mabait ito eh. Dali na, baby. Huwag mo naman ako kagatin.
Ganyan mo, step, step up.
Step up, be. Ito. Ayaw niya, ayaw sumunod.
Step up.
Step up.
Step up.
Step up. Mm. Step up.
Ayaw, ayaw.
Ayaw, tara na. Hindi lang yan, parang mayroon doon natutulog. Ipunta nga natin. Meron pa dito. Ito, oh, dali. Hala, hello, good morning. Oh, ayan oh, meron pa dito ganito. Ang laki ng pagong. Meron pa dito isa, oh. Ayan. Legit ito na buhay yan. Tingnan mo, gagalaw yan. Oh, oh, oh. Pak. Ang dami dito. Iba't ibang ibon, iba't ibang klase ng hayop. May pagong pa, may leopard. All in all na hindi ko nakita sa personal, nakita ko dito. Tapos, ang kagandahan dito daw, lahat daw ng yan ay may papel. Dito lang yan. Dito ko nakita yan lahat sa Jinsan, General Santos City, sa bahay po ni Madam Sara. Kaya sulit talaga yung pagpunta ko dito dahil lahat, hindi ko lang napuntahan, napasyalan yung mga lugar, na-meet ko si Mayora, tapos sa mga resorts, tapos nakapagdala ko ng tuna. Yung mga hayop na hindi ko pa nakikita simula nang nabuhay ako, nakita ko dito lahat. Kaya I enjoy talaga dito sa bahay ni Madam Sara. Ito lang yan sa General Santos City. So yun lang guys, maraming salamat sa nag-enjoy kayo panoorin ng ating video. Abangan nyo pa ulit ang ating mga videos. Bye-bye and God bless.